Narito ang step-by-step guide kung paano magbayad sa Pag-IBIG gamit ang GCash sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Kung sobrang tight ng iyong schedule at hirap ka makapaghulog sa iyong Pag-IBIG contribution, alam mo bang maaari mo itong mabayaran sa pamamagitan ng cashless transaction? Narito kung paano. Step 1. Buksan ang iyong GCash mobile app. Pero siguraduhin mo muna na mayroon kang kopya ng iyong Pag-IBIG MID number dahil kakailanganin mo ito sa pagbabayad. Step 2. Sa GCash app, pindutin mo ang Bills, tapos Government, at i-select mo ang Pag-IBIG. Step 3. I-enter mo ang amount at fill upan ang mga hinihinging impormasyon. Mamili rin sa payment types kung ito ba ay para sa savings, contribution, o para sa loan. At step 4, kung wala ka ng problema sa payment details, i-click mo na ang confirm. Merong 5 peso charge ang pagbayad at magre-reflect ito sa site ng Pag-IBIG sa loob ng 3 business days. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.